Hi mga Lola Loves! Welcome to my channel. Ito na yung ating part four, ang pag-assemble ng tent. So, eto na nga. Tapos na yung ating part one, part two at part three. Tapos na kami mag-almusal. Nakababa na kami doon sa sapa, sa Batis, at nakapag-lunch na rin. Ngayon, eto, siesta na. Sarap lang maghiga-higa sa mahangin at magduyan-duyan. O, diba? Ang sarap lang magduyan-duyan pagkatapos kumain ng tanghalian. <laughs> Hayahay, ang buhay. At habang nagduduyan-duyan, ayan, nakikita mo yung sinag ng araw. Tanghali na yan, pero masarap pa rin sa pakiramdam. Malamig kasi, ang daming puno. At eto na, nag-uumpisa na kaming mag, ano, mag-assemble ng tent. Parang siso ang video kasi nasa duyan ako habang hawak ko yung camera. <laughs> Nagduduyan din ng video. Alam nyo ba yung ano, yung gina-, yung kinakabit na tent? Yung kabilang side niyan, ang lalim.
Yelo, tingin ka.
Pababa kasi yan. Sobrang, sobrang taas ng ano niya, matarik.
Yung dalok na din.
Ayan si Raymond at saka si Glenn, ginagawa nila ng poste yung tent. Eto naman kaming dalawa ni Lucel, yung pamangkin ko. First time namin pareho na magkabit ng tent. O, ayan o. Diba? Hala, anyari. At dahil di namin mapatayo yung tent kasi ang lakas ng hangin, to the rescue si Glenn at saka si Raymond. O ha, ang galing nila. O, balik na ulit kami. O, ayan, dalawa na yung naitayo namin. You know, apat na yung naitayo na tent, oh.
Yan, nilagang mais. Ay, nilaga. Inihaw na mais. Putok. Ang bango. Yan, yung inihaw ni Raymond. Inihaw na mais. Ayun, oh. Time check. Mga alas singko na ng hapon na yan. Nasa loob na ang mga chikiting gubat, oh. Ayan, gumabi na. Ito na yung totoong camping. O, di ba ang dilim? Pero may mga, ano kami dyan, may mga konting ilaw. Dahil, ano, mga nakasolar. Ayan, oh, may ilaw sa tent. Sobrang lamig dyan, mga alas sais pa lang. Andun na kami lahat sa tent. Yung iba naman doon, mga nagpapainit, nagkakape sa labas.
Ha?
Tapos, ayan, maliit na karaoke. Nagkakaraoke si,
Wala akong pera, bibigyan ko sana ng piso-piso.
si Kat. I-charge din yan sa ano, sa solar.
Hindi kita.
Tap, pero sandali lang, pasok na agad sa loob. Tapos ito, yung bonfire.
Bonfire.
Sandali lang din yan, hindi rin kinakaya yung lamig. Pasok ka na sa tent. Kita nyo ba yan? Mga stars yan. Binidyohan lang namin. Thank you for watching mga Lola Loves. Don't forget to like, share, and subscribe Lolalisa Vlogs. Abangan, part five.